Nakakalungkot na maraming hindi pa rin nakaka-realize nung disparity o yung agwat ng sahod ng mga manggagawa sa N C R tsaka sa mga probinsya. Tapos kung magsipag-comment, eh akala mo ipapamana sa kanila yung kumpanya na pinagtatrabahuhan nila. Kasi pinagpapalagay nila, eh iba naman daw yung pangangailangan ng mga manggagawa sa N C R kaysa sa mga probinsya. Kaya okay lang na hindi pantay yung sahod namin ng mga manggagawa. Ngayon, para mas makita at maunawaan natin gaano ba kalaki yung agwat ng mga sahod, eh gamitin natin yung datos mismo ng National Wages and Productivity Commission ng DOLE. O di umpisa natin sa N C R. Effective July seventeen, ang sahod ng mga manggagawa sa isang buong araw ay six hundred forty-five pesos. Pag tumawid ka ng Calabarzon, nakatabi lang ng N C R, ang sahod ay nasa five hundred twenty pesos na lang. O meron na agad yan one hundred twenty-five pesos na disparity. Pag pumunta ka naman ng Central Luzon, ang minimum wage ay hanggang five hundred pesos na lang. O meron na agad yan one hundred forty-five pesos na disparity kumpara sa N C R. O sa Bicol, alam nyo kung magkano ang minimum wage rate? Hanggang three hundred ninety-five pesos lang sa isang buong araw. Sa Panay Island, hanggang four hundred eighty pesos lang. Sa Central Visayas, nakasama yung Cebu, hanggang four hundred sixty-eight pesos lang ang minimum wage. Davao Region, four hundred eighty-one pesos ang minimum wage. Soccsksargen, o Region twelve, hanggang four hundred three pesos lang ang sahod ng mga manggagawa. Sa Cordillera Administrative Region, kasama na dyan yung Baguio City, o hanggang four hundred thirty pesos lang yung minimum wage rate ng mga manggagawa. At panghuli, sa B A R M M, ang mga manggagawa ay sumasahod lang ng hanggang three hundred sixty-one pesos sa isang buong araw. O dyan pa lang, oh, hindi pa ba natin nakikita at nauunawaan na napakalaking inhustisya ng ganitong sistema para sa mga manggagawa sa probinsya? Diba? Isipin na lang natin yon. Yung mga manggagawa nga sa N C R, hindi na malaman paano pagkakasyahin yung six hundred forty-five pesos sa isang buong araw. Eh paano pa kaya yung mga manggagawa sa B A R M na tangina, gum- <laughs> kumikita, sumasahod ng three hundred pesos sa isang buong araw? Kung dama nga ng mga taga N C R yung hirap ng buhay sa isang buong araw, eh paano pa kaya yung mga manggagawa sa probinsya? Di ba? Eh pare-parehas lang naman yung kalikasan o yung nature of work. Pare-parehas lang naman yung mga pangangailangan natin ng mga manggagawa. Hindi naman tayo mga manggagawa ay magkakalaban dito eh. Hindi naman to N C R versus the Philippines. Yang pagkabuwag ng provincial rate at pagkakapantay-pantay ng sahod ng mga manggagawa, N C R, Luzon, Visayas at Mindanao, tayong lahat po ang makikinabang dyan. Ayun yun, di na kailangan magsiksikan dito sa N C R ng mga manggagawa. Di na kailangan umalis ng probinsya ng mga manggagawa para lang makahanap ng mas malaking sahod. So kaya dapat buwagin na yung provincial rate na yan, yung R A sixty-seven twenty-seven. Ipantay ang sahod ng mga manggagawa. Equal pay for equal work dapat.